Idol, ano masasabi mo sa isang social influencer couple na nagsalita na ibang bansa na ba ang bansa natin kasi hindi sila namukhaan at pinagkaguluhan sa isang local fast food chain sa isang probinsya dito sa bansa natin? Ako, baka nirespect privacy nila. Kung gusto talaga nila attention, tapos di sila napansin, baka di sila kilala talaga. Ganun lang, inosente. Di sila kilala. Di sila ganun kasikat like inisip nila. Ako personally, uh, pag private moments with family, like walk my dog, uh, quality time with missus, grocery, going out, na-appreciate ko yung nakaka-respect ng privacy or after, sir, pwede pa picture or pag kumakain, after, hindi yung wala ka pa nga na-order, nagpapapicture. Pero di natin maiwasan yun, sobrang nakakataba ng puso, di ba? Sabihan kang idol, pa-picture, ang gwapo mo, idol kita. Appreciate ko. Lalo na pag show, di ba? Masarap talaga yung audience participation kasi show yung trabaho ko yun. Trabaho namin ni missus, may bayad yun. But to each his own. So, ganun lang siya ka-simple. Always be humble and tama kayo, mali ako na siya, Doctor.